So ayan mga master, welcome back sa aking channel. So ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na gagawin natin pangati sa next season. Ayan. Ito ay huli ito ni Magong mga master. Pagka April, April, mga April yata yun. Kaya hindi ko to na nahunt pagka may mga master dahil yun nga, busy na tayo pagka May tsaka June. Ngayon June, hindi na tayo nakapag-hunt, hindi na tayo nakalabas. Pwede na to i- i-hunt mga master dahil masipag na ito tumlaok. Mailap lang. Pero madali lang ito mapaamo pag palaging uh, palaging i-training. Ayan. Gandang kilawak nito mga master. Ito yung huli ni Magong na sa Patakir, uh, bilis lang. Uh, mga five P M tayo nag-set up. Ang uh, mga twenty-three minutes lang ata yon yung video. Nahuli na agad, bilis lumapit kasi matapang to dito doon sa area. Parang siya yung ano talaga doon. Siya lang yung hawd sa Bisaya. Siya lang yung matapang nando doon. Marami pang alpas doon. Binalikan ko doon na area, hindi ako nakapag-set up ng maayos doon kasi yun nga ay umulan, malakas pagpunta namin doon. Ganda balikan sa area na ito. Marami doon. Yung kasama ko nakahuli isa doon doon. Sobrang tanda na. Palagi kong kasama. So ito nga master ang ating pang next season. Wala pa itong pangalan. Nga. Sa kaliskis nito mga master is ano lang, may straight, tatlong kaliskis na straight lang yung ano nito, biak, nasa tuo. Ah, nasa wala yung ano niya, biak na kaliskis, straight tatlo. Kaya yung ano niya dito, sa maliit niya yung siki niya, merong mga biak, kabilaan daw yung biak.
Yan lang yung kaliskis niya. Pero mga master, sa tilaok din ako. Dahil may mga tilaok talaga na yan, tilaok ni Magong. May mga tilaok talaga nga lapitin. Kahit maganda yung kaliskis mo, tsaka sa tilaok na may hindi maganda, parang hindi rin lalapitan. Kasi maraming mga nangangati rin na sa tilaok din nagbabase. Pero sa sa iba talaga, pinaka-the best nila daw is kaliskis sila nagbabase. Pero yung mga pangati ko ng pangati, yung mga kaliskis nila is mga buo. Yung meron din akong yano na uh, si Magong. Yano lang yung kaliskis niyan. Pero lapitin siya. Si Magong, yano lang yan. Pero lapitin siya mga master. Walang buong kaliskis, yano lang. Pero lapitin siya, yan nakahuli yung yung Magong niya siya, yung nakahuli ng balbolik at saka ito. At saka yung isa, wala na. Dahil susubok natin ito ngayong June. Mga twenty-nine na ata ngayon. Uh, basta susubok na natin to. Try pa natin kung mayroon pa bang makapasalpok. Kung try natin kung makapasalpok pa tayo or hindi. Try ko to mga master kasi masipag to. Try natin to. I-update ko na lang kayo mga master. Subukan ko to. Kasi si Magong natin is naglugon na. Ito hindi pa naglugon. Yan. Si Magong naglugon na. Ayun nga, sa, tra, sa asa ay ito try natin. Maganda, sipag nito. Kunting ano lang tong imas-imas. Kasi minsan ko lang to nahihimas. Mga master, magabi yung ating mga mga pro na mga pangati, wala na. Sayang, hinayang talaga ko nun nung hinayang talaga ko master sa mga pangati ko na mga ganda. Si Mayahin, si Upos. Yan, yun yung pinaka the best ko ng mga pangati na magaling talaga. Hindi talaga ako masiruhan nun paglihan ko talaga. Si Mayahin talaga the best talaga ko nun. Na nung season lang, fourteen na yung huli nun. Yung season, uh, ngayong season lang na dumaan, grabe yung huli ni Mayahin, fourteen. Upos rin, nakahuli agad yun, dalawa. Ko lang palaging dinadala. Grabe sayang, grabe yung ano dito, yung sakit sa labuyo dito, master. Kasi yung area ko dito guys, mayroong uh, may kanal kasi dito, daanan ng tubig. Kaya yung mga lamok, pag mag, hindi umulan, mag-stuck yung tubig, yung mga lamok dito. Tsaka Maano sa mga manok. Yung lamok. Parang ano tawag, makalimutan ko yung tawag sakit sa sakit sa lamok. Parang denggue sa tao. Umaano rin yung lamok sa mga manok. Nagkaroon ng sakit yung manok, kaya yan. Kaya maraming mga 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 pinili ko na gawing pangati na matay, na lahat na ubos. Kaya ito lang natira. Uh, yung natira lang nasa, yung mga master, yung natira lang natin is ano lang, yung huli natin, isa ito, dalawa, apat, lima. Lima lang yung natira natin na huli ng ngayong season. Lima na lang yung natira, mga master. Kasi ina-out ko kasi pag nung huli ko nung daan nga season is ina-out ko kasi mga master pag hindi ko gusto yung huli ko. Kaya nagpipili talaga ko ng magandang gawin pangati para hindi masayang yung alaga natin. Pero sigurado ito yung pinili ko, kakahuli tayo na sa next season. Pero ngayon itatry ko. Update ko na lang kayo mga master sa ano natin itong bago natin. Ayan. At saka ipapakita ko rin sa inyo yung isa natin na gawing pangati rin sa pang next season. So ayan mga master, ito yung aking isang pinili para pang next season. Ayan. Marami nang naglugon ngayon ng mga alpas mga master. At ito mas maganda rin yung tilapia nito master, maliit lang. Ayan. Ito yung huli ni Tangkad na tagal pumalo. Sit-upan ko ito is five A M. Lumapit agad dya. Pumalo na mga twelve P M na. Master, grabe, ilang, ilang grabe tagal. Ilang oras rin hinintay ko master. Na mahuli lang to kasi ganda ng tilapia nito. Laki na ng katawan, no? Toke lang yung pagkain ko. Kala ko ito mamamatay kasi dati hindi ito kumakain ng feeds. Saging lang palagi yung kinakain niya. Kaya yung isipan ko yung saging, lagyan ko na lang ng feeds para makaya ito, para makakain rin siya ng feeds. Pero saging lang talaga pinipili niya. Kaya sa tagal-tagal, hinayaan ko lang. Saging feeds na lang yung palagi yung pinapakain ko, saging feeds. Kala ko hindi na ito makakasurvive dahil payat na. Buti ay kumain, kumain na siya ng feeds. Kaya yan, ngayon laki na ng katawan, nabuhay rin. Ito yung pang next season natin. Maganda.
Mayroon pa siyang lawi. Hindi pa naglugon. Ano? Mayroon pa siyang lawi. Hindi pa ito masipag tumilaok. Pero pwede na to yan kasi titilaok talaga to sa ano, sa gubat. Mas lalong titilaok to pag mayroon kayong pakakak. Pinapakakan ngayon yung diskarte. Pag tagal tumilaok yung pangati nyo, pakakakan nyo lang para tumilaok talaga. So ayan, ito yung pang next season din natin. Ganda. Yan yung tilaok. Yan yung tilaok. Ito, ito ay uh, ito mga master, eh, hindi masipag. Yun talaga yung masipag, yung unang labas, yung unang pinakita ko sa inyo. Yun yung masipag talaga tumilaok. At si Magong, pwede pa rin yan yan ngayong June, July, kasi kahit lugon na yan is ano talaga yan, titilaok talaga yan. Kasi sanay na kasi yan, may huli na kasi yan tatlo. Yan na lang yung ating pangati na may huli. Tatlo. Yan nga mga master, sa kaliskisan lang to. Grabe yung kaliskis nito master. Minsan, ngayon lang ito na, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kaliskis na na ngayon lang ako nakakita ng ganitong kaliskis na naiiba talaga master. Hindi ito buo. Uh, paningit siya na dalawa yung ano niya, paningit. Tsaka yung kaliskis niya is hindi pa straight, pa baba yung kaliskis niya. Papakita ko sa inyo yung kaliskis niya. Kung, kung makita ba? Makita yata yun. Yan yan. Kaliskis niya. Tingnan niyo mga master. Walang kabila. Sa ano lang to, sa kanya lang uh, tuo na paa. Walang kabila. Dala, do, dalawa. Yan yung first time ko nakakita ng ganitong kaliskis. Sa labuyo, mahirap kasi mga makahuli ng magandang kaliskis sa labuyo. Kaya, kaya, kaya ito yung pinili natin pang next season. Sana ay maka-survive to hanggang hanggang next next season. Dito, sana makasurvive to sa next season, hindi ma hindi magkasakit. Kasi pag makasakit to, wala tayong magagawa. Yun nga master, yung dalawa ko is linipat ko na dahil yun nga, Is parang mahirap na yun na uh, gumaling. Linipat ko na yung dalawa. Yan. Yan yung tumilaog, yun yung ano ni Mayahin, kadugo. Sabi yung katawan, no, ang ganda. Kunting ano lang to, masimas. Saka, mas maganda talaga mga master ay palagi mong dalhin sa ano, gubat. Mas maganda talaga yung pinaka-effective yung palagi mong dalhin sa gubat. Yun yung mas magandang gawin sa bagong, sa mga under training gawin. Palaging dalhin sa gubat para masanay. Ayan. At ayun mga master, ito ay si Magong. Yan. Mga master, lugon na si Magong, oh. Yung dito niya. Iba na. Yan, yung mukha niya, ang dami ng ano. Ito yung uh, huli ni Mayahin. Nabilis na rin nahuli. Yan, nakatatlo ito mga master. Ngayong yung season. Nakatatlo ito. Ito lang yung labuyo natin na natira na may huli. Ito yung sinasabi ko sa inyo na yung kalsot niya is ano lang, yano lang, walang buo, pero lapitin. <coughs> Pero lapitin siya mga master. Sipag nito, masipag pa rin to mga master. Bilis lang to lapitan. Kasi pa peso, pero yung iba ay hindi talaga sumasalpok. Ewan ko ba? Kasi naka parang marami na tong dumikit sa kanya pero hindi siya sinasalpok. Mga master, grabe yung ano nito. Bilis lang to lapitan. Ito yung pinaka the best ko na naging pangati rin. Dahil bilis lang to lapitan. Pero yun nga, hindi agad siya sinasalpok. Parang mayroon ano to, parang inaayawan. Kaya magsisit up talaga tayo ng pataker pag ito yung hunt natin. Panigurado na lang tayo ng pataker, magdadala tala, pala, magsisit up tala, magsisit up palagi tayo ng pataker pag mag-hunt tayo para sigurado talaga na mahuli kong dumikit. Kita nyo naman yung mga upload nito ni Magong. Grabe yung alpas, laging dikit sa kanya. Hindi lang pinapalo. Gandang uh, maganda rin ito kasi masipag ito tumilaok.
At bilis rin lapitan. Lakas kumain rin. Ganda ng katawan. Pwede patuyhan mga master. Kahit lugon na yung dito niya. Pati yung pakpak niya, naglugon na rin. Yung dito banda niya. Ang layong lugar na nakuhaan nito mga master. Dayo. Yung pakpak niya, yung ibang pakpak niya, mayroong kulay puti. Yung ibang pakpak niya. Parang may lasak yung ano niya, parang mga pakpak kunti. Mga lasak, pero konti lang. Yan. Master, dito ko lang tatapusin yung ating video. At maraming salamat sa inyong panonood. Update ko na lang kayo sa sunod mga master. So, ayan mga master. Maraming salamat. At God bless sa inyong lahat mga master.